Okay, I would like to ask some apology dun sa naririnig po ninyong maingay sa kapitbahay sapagkat may ginagawa po silang bahay. Okay, but ano man yan, hindi tayo pwedeng maistorbo sa ating vlog, sa ating video, dahil napaka-importante po ng ating pag-uusapan ngayon. Ang Antikristo, sabi nung ilan, makinig po mabuti, importante po ito. Ang sabi po nung ilan, yung Antikristo daw po, sabi nung iba, si Donald Trump, sabi naman po nung iba, si Elon Musk, sabi naman po nung iba, si ganito, sabi nung iba, si ganyan. Okay. Pero alam po ba ninyo, wala na pong hihigit pa sa katotohanan ng Biblia. Ang sabi po ng Biblia, the man of lawlessness, not until, okay, the restrainer is removed. Doon lang siya lalitaw. Doon lang siya lalabas. So, it means there is a restrainer. Ano po ba yung restrainer? So, we really need to focus on that and go back to the word of the Lord. Kasi, ang mga mananampalataya po, tayo po mga believers, tayo po ang kinapapalooban, or should I say, tayo po ang dwelling place. Wow, ang ganda, no? Tayo po ang tirahan ng Diyos. Okay, so naka-indwell sa bawat believer ang Holy Spirit. Oo nga naman, <clears throat> tayo po mga mananampalataya ang kinaroroonan ng Holy Spirit. Hindi po ba ninyo nare-realize kung sino tayo sa Diyos? Hindi niyo po ba, I mean, patuloy niyo pa rin po bang <laughs> minamaliit kung Kristiyano ka? Patuloy mo pa rin bang minamaliit ang sarili mo na parang nanliliit ka sa sarili mo? I mean, you really need to see yourself in the eyes of God. Kung paano ka tignan ng Diyos, you really need to see yourself that way also. Paano ka ba tignan ng Diyos? You are the child of God. You are His beloved. Okay? So tayo po ang kinapapalooban o tayo po ang tirahan <coughs> ng banal na Espiritu Santo. Okay? So, ang buong mundo ngayon, ang buong sistema ng mundo ngayon, ha? Ito po nakaka-amaze dito. Nakikita natin yung hindi nakikita ng mga hindi mananampalataya. Or should I say, nakikita natin yung hindi nakikita ng mga hindi mananampalataya. Sa mga hindi mananampalataya, bulag po sila. Alam niyo po ba may kanta pong Amazing Grace, di ba? So, I once was blind but now I see. Yes, it's very true. Because nung si Jesus po ay pumunta po sa ating mga buhay, na born again po tayo, nabuksan ang mata ng pananampalataya natin. So that's why nakikita natin yung mga bagay na nakikita lamang ng Espiritu.
Yung mga hindi mananampalataya, sabi na sinasabi ng unang Korinto, dahil patay sila sa Espiritu, hindi nila kayang i-discern yung mga nadi-discern natin. Okay? So, isa pang gusto kong bigyan ng katotohanan dito is this. Since tayo ang dwelling place, naka-indwell sa atin ng Holy Spirit, tayo po yung restrainer na sinasabi. Hindi pwedeng lumantad si Antichrist while nandito tayo. Alam niyo kung bakit? Kasi makikilala natin siya. Kasi <clears throat> nasa atin ang Holy Spirit eh. Makikilala natin siya kung sino yon. Kasi nag-aral tayo ng Biblia, alam natin, makikipag-deal ito sa Israel, ano, magkakaroon siya ng maraming followers. I mean, makikita natin kung paano siya tilian ng mga tao. Kaya alam nyo, ang part, how should I say, makikita natin yung mga, kung paano po yung mga artista, yung mga celebrities, kung paano sila itrato. Ganyan po yung Antichrist. Kaya nakita niyo yung mga ibang celebrities ang yayabang. Hindi ko po nilalahat, pero marami pong mayabang na celebrities. Nakita raw nila sa binati, hindi ma. Parang meron silang ego na ganon. Ganon po yung ano ng Antikristo. Ganon po yung kanyang personality. Pero ang Antichrist po ibang klase. Kasi siya, meron siyang karisma para hawakan ang buong mundo. Kaya ako'y naniniwala po, nandito pa tayo mga mananampalataya, kaya ang Antichrist po, hindi natin siya makikilala. At kailanman hindi natin makikilala. Pero pagdating po ng panahon na yon, paglitaw po niya, isang bagay lang po ang natitiyak ko. Tayo pong mga believers ay nadagit na, na-rapture na. Pumasa kay Kristo na at papasa Kanya forever and ever. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig dito. So, ikalma lang po ninyo ang mga sarili po ninyo. Wala pa po ang Antikristo rito at kailanman as a believer, hindi natin siya makikita. God bless everyone. Thank you.